Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Mag-unbox po tayo. Unbag, unbag, unbag po. Ayan po, ina-unbag na ni Kuya Ador. Yung ating mga pinamili, ayaw kasing tumayo yung aking stand. Natumba. Tumutumba yung aking stand. Ewan ko kung bakit. <laughs> Lumaki na yung aking mukha. Ayan po. Ayan na naman. Tutumba talaga. Ayan, tumayo ka naman. Makisama ka naman. Ayan. Ayan. Makisama ka. Huwag kang tutumba. Good afternoon. Good afternoon po sa inyong lahat. Ayan. Kuha po sa Tita Emy. Ito na. Oh my God. Masyadong mataas. Okay. Luto, luto, luto tayo. Ito po ang ating lulutuin ngayong araw na ito. Hugas po lang ako ng kamay. Galing po tayo sa labas. Kailangan natin maghugas ng kamay. Kamay, kamay, kamay. Ito po yung ating mga pinamili. Ayan. Ilalagay ko po sa freezer itong ito. Ilalagay ko po sa freezer ito. Ito po yung ating ginawa. Ito. Ayan. Ayan po. Ay, unbox, unbox. Unbag, unbag. Ayan. Itong atin. Meron po sana ako. May mapaglagyan ito. One. Saan po kayang supot ito ilalagay? Ito po ang problema ni Tita Emy. Walang supot. Ayan, lagay ko po rito. Ito pong iba. Ayan po. Ay, siya naman siguro po dito to eh. Tapos lalagay po natin sa freezer. Ayan. Ayan.
Para meron po tayong stock na ulam. Ayan, meron po tayong stock na ulam. Ayan, ito. Ay, kalahati lang, Papa. Ito lagay mo sa freezer. Tapos ilalagay natin dito sa freezer. O, teka, teka, teka. Ayan. Susupot natin dyan. Ayan. Baka matumba mo yan, ha. Ay, nahina eh. Tapos ito, freezer natin ulit. Ito pa. Freezer din natin. Masyadong marami kasi. Pagka, ano, ayan. Tapos, ito po. Ayan, ang ating baka-baka sakali. Baka-baka sakali. Ito po yung karne ng baka. Karne ng baka. Ayan. Tapos, ayan. Ayan. Ito po. Isa nito, at saka ito, Papa. O, ganyan. Patuyo. Ganyan. O, ganyan, no?
Yan, yan. Yan. Okay na yan.
Ito, o. Lagay mo sa frigidaire. Kasi sa Mar- Martes, Miyerkules, lutuin na natin yan.
Akin na yan.
Ay, ito. Ay, lagay mo rin sa freezer.
Oo.
Ito, sakali na.
Hindi, hindi, hindi. Alam ko yan. Kaya diyan ko nilagay para.
Ayan. Kasi, ito po hihiwain natin. Kasi, iluto po natin siya ngayon. Asan na yung ano? Akin na pa yung puti. Hiwain ko to. Ayan. Lagay natin dito. Gasan to.
Yan ang lulutuin natin ngayon.
Oo.
Ah, okay.
O, sige. Ito, lutuin natin ngayon. Hindi marunong si Tita Emy. Ay, nag huhugasan pa naman natin to. Hugasan pa naman natin yan. Yan. Malalaking hiwa <laughs> ni Tita Emy. Ang lalaki ng tita. Ang lalaki ng hiwa mo, tita. Ah. Ang lalaki ng hiwa ni Tita Emy dito sa ating mga karni. <laughs> Mga karni. Ilalaga po natin itong ating karni. Lalaga po natin siya. Ayan. Paano ba ito hihiwain? Walang buto. Ay, walang ano. Mapaghiwaan, puro buto.
May, ako maghiwa ng ano.
Mm-hmm. Ganyan.
Ah, yan.
Uy, okay na yan. Ayan. Basta na, anuhin ko lang sa kanal-kanal ba?
Tapos patatas, mga dalawa lang.
Oo. Oo. Dalawa lang siguro. Ayan.
O, tatluhin natin kasi mag-uwi na lang ako ng patatas bukas.
O, sige, bahala ka. Tatluhin natin. Ayan.
Eh, wala na akong sibuyas.
Ha?
Wala na akong sibuyas.
May sibuyas tayong binili. Okay na yun.
Oo nga, kaya nga, hindi inisip ko lang baka ako meron pa pa.
Ah, ayan, hugasan po natin itong ating karne. Ayan po. Yung ating karne. Ilalaga po natin siya. Karne po ito ng baka. Ayan. Ito po, ilaga po natin siya. E, ano natin sa pressure cooker.
Ay, meron tayo nito palang malunggay mo, oh.
Ano yan pa? Ay, oo. Pwede na rin yan. Lagay natin yan. Kasi masisira din. Pag hindi natin inano, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Oo. Sige, lagay natin yan.
Ay, meron pa pala dito isang patatas.
Ayan.
So, tatlo. Okay na yan. Tapos,
Ayan. Thank you, Amy. Yes. Yan. Pressure cooker po natin siya. Ayan. Tapos, hiwa po tayo ng patatas. I-prepare ko lang po ito. Ito po, ilalagay ko sa kaldereta para sa Miyerkules. Itong ano, ayusin po natin. Ilalagay ko sa kaldereta. Saka ito pong patatas na to. Lagay ko po sa kaldereta sa Miyerkules. Magkaldereta naman po tayo.
siguro kalahati lang ito sibuyas kasi kasi sobrang laki.
No, lahat yan.
O, di sige.
Walang lasa pagkalahati.
Okay.
Wala siyang lasa pagkalahati na. Prepare ko muna tayo. Ayan. Mamaya na natin timplahan po yung ano, pag malambot na siya. Ano ko to? Alisin ko itong nagtitigas sa akin. Gusto mo ng kasangkalan?
Hindi.
Ah. Ayan. Kita niyo po ba kami? <laughs> Kuya Ador, magkatulong kahit saan.
Ayun.
Ha?
Nakakabalat ito.
No, ito pa yung atin mismo ito.
Kaya nga, hindi nakakabalat.
Ito yung nakakabalat. Mati, mani niya, matalas siya na mag-ingat ka. Matalas naman niya masyado.
Alisin ko yung matigas. Hindi, hindi masarap yan. Yung matigas. Ayan. Sigurado makakain na naman kami ni Kuya Ador alas tres na. Kasi po, anong oras na? Alas onse na. Naglalaga pa lang po tayo. Matagal po kasi magluto.
Ako na lang mag-live mamaya-maya.
Mm. Mm. Papatayin ko na yun. Malapit na. Ayan po. Hugasan ko na po yung ating sibuyas. Ayan.
Ang mahal ng papa sa binilhan natin. Pero limang piso isang kilo.
Yung papa.
Mm-hmm.
Alam niyo po ba kung ano yung papa? Patatas po. Pagka <laughs> napapag-usapan po namin mag-asawa yung naiano sa Spanish. Mm-hmm.
Sobrang biro mo, pag limang piso, ibig sabihin two hundred fifty isang kilo sa akin.
two hundred fifty raw po isang kilo sa atin. Yung patatas. Bumili po kasi kami ng patatas. Ang mahal daw po. Reklamo si Kuya Ador. <laughs> Ganun talaga. Para sila tumubo. Ayan. Mamaya na, ito, tatago ko na. Ito. Ay, ano natin, prepare na rin natin ito. Lagay na rin natin ito lahat. Gusto mo?
Mm. Ay, lahat huwag naman.
Oh. <laughs> Maliit na lang, oh, kasi ang laman.
Alisin ito.
Alisin natin ito. Hugasan natin yung... Yan, alisin natin ito matigas. Hindi yan masarap. Pakihugasan mo. Ayan. Pahugas akong kamay. <laughs> May naiwan na itim-itim yung ano ni Kuya Ador.
Dito pala.
Alisin po natin yung itim-itim. <laughs> Iwan ni Kuya Ador. Ay, hindi maganda yung patatas na nabili natin, mira. Tiene negro. Ay, negro. La patata na no está bueno. No está bueno. Así. Así.
Ayan. Lagay natin yan dyan mamaya.
Tapos ang mahal-mahal ng isang kilo.
Oo, tapos may pang talaga, patatas. Maitim-itim ang patatas. Ayan. Tapos, pahingit nga ako isang ano.
Uh-huh.
Ah, dyan na lang. Yung ano to, repolyo.
Ah. Ito parang hindi yata pwedeng isama dyan, no?
Hindi.
Oo.
Igisa na lang na natin yan sa sardinas. Himayin natin, tapos lagay natin sa ano, frigidaire. Pero lagay natin sa, lagyan natin ng sardinas pagka, ano natin. Sardinas, masarap yan.
Ano pala yan?
Oh, sige. I-ano natin sa sardinas. Himayin ko, pa.
Mm.
Himayin natin. Tapos lagay natin sa sardinas. Sarap to. Itong malunggay, di po ba? Lagyan ng, ng ano, sardinas. Yung malunggay, sayang naman po kasi. Kung hindi namin mailuluto ngayon. Eh, ang hirap pong humanap ng malunggay po dito. Kasi do, dito po, wala talagang malunggay. Ang nangyayari po, yung mga Pilipina po dito, nag-aano po sila, nagtatanim po sila ng mga gulay ng Pilipino. Kaya nagkakaroon po ng malunggay. Ito po galing pa ng Pilipinas yung mga puno-puno na to eh. Doon po to sa may ano, yung meron po kasi dito mga Pilipina nakakapag-asawa ng Espanyol. Nagka, may mga lupa po yung iba. Ayan, tapos nagtatanim po sila ng gulay ng Pilipinas. Kaya nakakabili po kami ng gulay-gulay ng Pilipinas. Ganun po. Ayan. Hinmay ko po kasi, sa, nanghinayang naman po kasi kami, ayan oh. Ang hirap humanap ng malunggay dito. Eh kung makakabili po ako ng manok, pwede ko ito ilagay sa manok, parang tinola. Pero kung wala naman po, igigisa ko sa sardinas. Tatago ko lang po. Sayang po kasi. Nanghinayang po ako. Eh, ang hirap pong humanap ng ano rito, ng, ng mga gulay ng Pilipinas.
Pero ayusin mo pa yan.
Ayusin ko pa yan. Kasi meron mga matitigas na ang tawag niya. Himayin ko yan ng kaunti.
Yung mga tangkay.
Oo, yung mga tangkay. Kasi natin yun.
Magsaing pa kaya tayo.
Magsaing tayo. Kasi yung mga bata. Eh,
Kaka, ano, tingnan silang magsandok ng kanin. Eh.
eh. Kaya nga, ayun.
Nag-ano muna ako, magdilig muna ako ng halaman.
Mm-mm. Sige, magdilig ka muna ng halaman. Ayan. Mamaya na po siya magsasaing. Meron po kasi kami mga apo dito. <laughs> Sa Espanya. <laughs> Yung anak po ng bunso ko. Yung bunso ko po kasi nandito. Hindi, ito po yung buong pamilya niya. Asawa at anak. Nandito po sila. Yung bunso niya po, dito na pinanganak sa Espanya. Yan. Yung panganay niya po, sa Pilipinas po ipinanganak. Yung panganay na, yung panganay niyang anak. Tapos yung bunso ko, dito na po ipinanganak. Ayun. Yan.
Yung panganay ko po, nadala ko rin po dito, ayaw po dito, umuwi sa atin. Kasi andun po yung pamilya niya sa atin. Kaya sabi po niya, doon na lang daw po siya sa Pilipinas. Sabi ko sa kanya, eh, sana dito ka na lang para yung pamilya mo madala mo rito. Eh, nainip po siya eh. Nainip po siya na mata- natagalan po siya na makuha yung pamilya niya. Kaya sabi niya, uwi na lang siya. O, nung pagka-uwi po niya, nakuha ng bunso ko yung pamilya niya. Kasi sabay po silang dumating dito, yung bunso tsaka yung panganay. Yung bunso, nagtiis po talaga siya na makuha yung pamilya niya rito. Hindi naman po nagtagal, wala pa isang taon, nakuha niya yung, nakuha niya yung asawa niya, naiwan yung anak. Tapos, hindi nagtagal, nakuha naman po niya yung, yung panganay niya. Ayun. Bali, wala pa po isang taon naiwan yung anak niyang panganay sa Pilipinas, nakuha rin niya agad. O, kung nagtiis po sana yung, yung anak kong panganay, eh, di sana nandito na rin po siya. Ayaw po eh. Di po makapagtiis. Ang natatagalan po siya. Kaya ayun, sabi niya, "Mama, uwi na lang ako." Sabi ko, "Sige." Ayan, paano po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay? Dito muna po natin isasara yung ating usapan, yung pag-unbox po natin sa mga ating mga pinamili. Ayan. Tapos mamaya po itutuloy natin yung paano tayo naglaga ng ano. Para po makita ninyo ng buo kung paano po ako naglaga ng ating mga karne. Maraming maraming po salamat. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you very much po. Adiyo.
Napaputaan ba yan?
Adiyo po.